Balitang balita, news na sira. Ay, hala na ito. News na sira. Ay! Ang news ngayon. Batang nasagasaan, nagkaroon ng bagyo. Ang bagyo ay pangalan ay Zombie Bagyo. Tapos, <laughs> yung batang nasagasaan ay naging zombie.
Hindi ka naman ito.
At yung kung sinong kainin niya ay kagatin ang an-an ay magiging panot <laughs> at pangit. Panot na nga, pangit pa. Tapos maghanap sila ng mga tao.
Ay, lagay mo ito doon sa marumihan, hoy.
Kakagatin nila.
Marumihan.
Ngangat-ngatin nila. Magla-laundry.
Kaya latag mo na yung ano dito para pagka pinunasan ko si daddy mo mamaya hihiga yan.
Okay, tapos balita. Iba naman yung magsasalita. Ay, ikaw naman dito. Okay. Balitang balita.
Akin na lang to la.
News, news, news.
Narinig niyo naman po sa may sinabi ni Sir Pangit. Po, si Mrs. Santa. Tapos, ano, ito nga, may nauna siyang kagatin. At itong pangalan niya ay Mark Macho Puto. Pero sa totoo, Mark Kiefer Watso. Kung nanonood ka ng Section E,
Mong, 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 mong.
pakagat na kayo sa kanila. Sa kanya ang mga zombie. At remember ka. Ay, ay, oh, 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 oh. Bye.